Magandang gabi sa inyong lahat dyan, mga kababayan. Ginabi talaga yung uwi namin galing sa ano, no, sa Kalinan, sa bayan. Kasi marami yung karga namin. Yung sasakyan namin ay hindi makaakyat <laughs> dahil sa bigat, kaya lumalakad lang sila pag paangat na yung grabe yung paangat. Kumusta man ka tayo sa imong laag gani sa ubos?
Ay, nalipay kong dagko kay lag ko mo.
<laughs> Nalipay sa dagko daw kay nakalag siya mall. <laughs> Ikaw nay.
Ah, grabe gid akong lipaya oy. Sige ko adto sa sulod na perting kusugan ko sulod sa pagkaon sa nindot na lami ang sudan.
Ah, sa sikin.
Second.
Ikaw Nets, kumusta man imong laag niya? Ah, ang saya talaga ni Ninita, mga kababayan.
Busog.
Busog siya. Ikaw, Ma'am Aya. Ikaw ko ba, kumusta imong laag?
Kumusta ka kanina, Kubay?
Bakit malungkot ka sa iyong picture?
Kumusta?
Kumusta man? Ikapila ka?
Anong ginawa mo kanina?
Anong award mo? Kanina sa paaralan.
Daog ka? Pang ilan?
Ang ilan?
<laughs> Ikalima.
<laughs> Ah, so, ano siya?
Ikalima.
Kalima, fifth, no?
Fifth.
Fifth si Kubay kanina, mga kababayan. Tapos ang daming mga paaralan na sumali sa kanilang patimpalak. Kumusta man yung laag mo, Ma'am Aya?
<laughs> Ako medyo muntik na akong malipong. <laughs> Sobrang sakit po ng tiyan ko kanina, mga kababayan, dahil sinumpong ako ng ano ko, yung ulcer.
Ulcer.
Pero ngayon okay na ako. Nakainom na ako ng gamot. Pwede na ako hindi kakain bukas. <laughs> Para babalik.
Para balik naman yung sakit. Kumusta man yung laag ni mo, Arlene Joy? Wow. <laughs> Mo, Chay?
Wa daw kalaag sa Arlene Joy.
Ano naman?
<laughs> Wala naman.
Nami klase kina Joy? Ha? Meron palang pasok sila si Arlene Joy kanina, mga kababayan, no? Yung ate ni Kubay. Kumusta man yung lag mo kanina, Ma'am Sheila?
Okay lang naman. Enjoy naman ang lakaw-lakaw.
Kaya malipay yung
Busog. Tapos ngayon, mga kababayan, alam niyo kung bakit tinatawag sila?
Tess.
Kasi meron din silang budget na binigay po ng mabait na sponsor nila, no? So, binigyan sila din ng pera. Meron na naman pera si Kubay.
Yes.
<laughs> Ito po yung pera na pinabigay ng sponsor sa kanila, no? Para kay Ninita, Nits. Para sa iyo.
Thank you po.
Kay Kubo.
Tingnan.
Maraming salamat po.
<laughs> Kay Ma'am Aya.
Wow, thank you po.
Kay Chichay.
Thank you po.
At kay Arlene Joy.
Tapos kay nanay, parang sila talaga yung ano kasi ibang kulay yung sa kanila. Oo, iba yung kulay sa kanila ba? Parang para sa kanila talaga.
Si nanay.
<laughs> Okay, nanay, kay ano ka nanay? Isa ka container nga kan.
To ana, to ana balay.
<laughs> Nangay urarang. <laughs> So, maraming salamat sa sponsor na nagbigay. Ma'am Tess, maraming salamat talaga sa tulong mo sa kanina, sa aming pamasyal doon sa Calinan. Kain namin sa Pinongs, maraming salamat. Nakakain si tatay ng sikin.
Sana ko
Kain mig sikin.
Busog.
No, nabusog.
Busog og chicken.
Tingnan niyo si tatay mga kabayan, na safety na yung pera niya. <laughs> Tinago na sa tawil.
Ako gitago kay basig
Si Kubay, buotan si
Itago na.
Basig mapuutan.
Kubay.
basig
<laughs>
Ang akong makalimot, miyab-yab na.
maputan ko pag isang ko.
Basig malimot ka ba? Yung manana, igang.
<laughs>
Mawala.
Wa na naka kuan na naka labay na.
Si Kubay, anong masasabi mo, Kubay?
Ano ang masasabi mo, Kubay?
Ma'am Tess. Ma'am Tess.
Kay Ma'am Tess, ano masasabi mo kay Ma'am Tess?
Ano masasabi mo kay Ma'am Tess?
Maraming salamat po sa nagbigay kahit hindi po ako nakasama. Maraming salamat pa rin po.
Ah, grabe si Kubay.
Okay.
Bakit hindi ka sumama, Kubay?
Garahan.
Abi na kung
Pinuntahan
Sa school.
Saan ka nagpunta?
sa Malabog.
Malabog. Sino kasama mo?
Kami teacher.
Inyong teacher?
Ang teacher.
Inyong teacher. Ah, magaling pala si Kubay mga kababayan kasi siya yung dinala doon sa Central. Si Ninita, anong masasabi mo, Ninita, sa nagbigay?
Ugbisak doon.
Maraming salamat po.
Ma'am.
Kay Ma'am.
Namtis.
Ma'am Tess.
<laughs> Anong masasabi mo, Ma'am Awa?
<laughs> Maraming maraming salamat po, Ma'am Tess, dahil binigyan niyo po kami ng tigpa 500. Malaking tulong na po ito sa amin po pambili ng bigas.
Yun. Ay sa'yo, Nanay Lorna, anong masasabi mo?
Maraming salamat sa gabi.
Maraming salamat. Ikaw, Tay.
Ko na na to na.
Ikaw, Tay, ano masasabi mo, Tay? Na nagpasyal kayo kanina?
Maraming salamat. Kapapasalamat ka. Pasalamat ko nito pag
Ano?
Maraming salamat.
Maraming salamat.
kanahutaan na.
Pasalamat ako nabusog ko ganina dito sa mall.
Iyo.
Iyo. <laughs> Nagpapasalamat po si tatay no na busog talaga siya doon sa mall kanina.
Busog og chicken. <laughs>
Busog og sikin. Kayong dalawa, ano masasabi niyo, Chay? Ikaw, Chay, ano masasabi mo sa nagbigay?
Salamat po, Ma'am Tess, sa binigay niyo na
Yun. Ito, Arlene Jun.
Maraming salamat po sa pagbigay ng pera. Malaking tulong na po ito sa pag-aaral.
Yon. So, thank you talaga, no? Much appreciated po, Ma'am Tess, no? Yung binigay. Nakita natin sa kanila. Appreciate talaga nila yung tulong mo para sa kanila. Gamitin talaga nila sa pag-aaral. Saan mo gamitin sa units? <laughs> Mag-aaral. <laughs> Para sa pag-aaral din po daw.
Ko ba, saan mo gamitin ko?
Sa'yo ko, bay. Saan mo gamitin yung pera mo?
Sa pag-aaral.
Sa pag-aaral. So, maraming salamat talaga sa patuloy na tulong ni Ma'am Tess. No, kahit po si Ma'am Tess ay nagtatrabaho lang doon sa ibang bansa, pero meron talaga siyang budget na binigay para dito sa atin.
Yung sweldo niya.
Yung sahod niya, isang linggo, hindi niya binawasan para mabigay lang dito, makabili ng tulong din para sa iba.
Pang isang linggo,
So maraming salamat talaga, Ma'am Tess, no, sa malaking tulong mo. Sana po ay marami pang mga blessings na dumating sa inyo.
Hulog ka ng langit, Mintes.
Hulog ka ng langit daw, sabi ni Sheila, na nakatulong sa amin. Maraming salamat. At salamat din po sa lahat ng nakakita kanila ni Nanay Lorna kanina, yung si Ma'am.
Si Ma'am Yours Castillo.
Si isa pa nga na to, Nay? Yours Castillo?
Oh, grabe tabihon ay.
Oh, Yours Castillo na siya.
<laughs> Anas na yun.
Nakahila ko gyud.
Sabi, ikaw to na
Basta yung kuhan si nanay, oh, katuwanan kayo.
Taga Bukidnon.
Gituyok si nanay.
Taga Bukidnon ba siya? Oo.
Valencia.
Igagos-gakos siya si Nanay, my God.
Taga Valencia.
O, ako ko po mag-kiss ko po kang ma'am.
Tuyok si Nanay Lorna. Kay di siya katuog si Nanay Lorna pag gano'n siya.
Ah, grabe. Bisag nagtaag mi sa Kalinan.
Adi ay, kita ay.
So maraming salamat, no, kay Ma'am.
Mamalit si Sir kuan.
Binigyan din niya si Nanay kanina ng pera, no? Kahit wala daw siyang dalang pera, pero may naibigay pa rin siya kay Nanay Lorna.
Kininto siya ka.
Ma'am Yours Castillon?
Castillo.
Oh, salamat po gihatag
Castillo?
Castillo.
ni ma'am dito sa ako ah.
Castillon?
Castillo.
Castillo? Ma'am Yours Castillo, maraming salamat po sa binigay mo.
Maraming salamat po, ma'am.
Solid supporters po siya ng PB Team.
Wa man ko aka.
So,
Namuyot sanglas.
na?
Sanglas, ipalit na daw sanglas.
Palit na ni tag sanglas.
<laughs>
Kuan sudlay.
Sudlay? Barato lang ba siguro?
20.
Agoy, hulos.
150 ang sanglas.
Napare sunglass. Grabe ka nagsunglass ano yun.
Kasi magsanglas na pud ka og eskwela, hindi na nimo makita ang answer.
<laughs>
Ayop yung ka. Yung may mata.
Paningkamot ka gyapon eskwela nid sa.
Paningkamot ka duis ka panikuan.
Oh yeah.
Talento ko nuli pang resist Nabuan.
May kag paningkamot ka awa matanan sa imo.
Nine.
So,
Basig na ay, kuan.
Ay, dyan, dyan, dyan,
Gusto mo kanta, eh, didikit kay ah.
<laughs> Meron sanang gustong kumanta, Ate Tess, no? Para dikit sa ididikit.
Kubay, gusto mong kumanta, Kubay?
Anong kantahin mo, Kubay, para ididikit mo sa kay Ma'am Tess?
Ididikit mo kay Ate Tess.
Anong kantahin mo?
Kantahi bay.
Kanta. O, sayawin na lagdayang
Ayaw, dayang, dayang, dayang.
Sige, sayawan na natin.
Sige, sige.
Sige na. Sige na.
Sayaw, magalis na ni Lorna.
Na, sayaw.
Sige dayon.
Sige na. Sige na.
Patugtuha ang dayang-dayang kay musayaw.
Na, dadahawin na.
Sige.
Sige. Saan sa Badyaw?
Sunod na daw.
Sunod na, day. Sunod na. So hanggang dyan lang po mga kababayan, no? Maraming salamat, no, sa lahat na sumuporta. Mga nanonood ng aming mga vlog at sa mga tulong na nabigay sa amin. Maraming salamat talaga. So, hanggang dyan lang. Magandang gabi sa inyong lahat dyan. Kasi gabi na dito sa amin. Magandang araw sa ibang bansa kasi araw pa man sa kanila ngayon. Bye-bye!
Bye. I love you.
Bye.
Nindot ta oy.
I love you too.
I love you. I love you. Todo, todo.
<laughs>